Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. Actually, talagang sobrang viral po siya. Parang halos sa lahat ng social media, Facebook, YouTube, TikTok, lahat po nag-viral talaga tong si Kuya. Nakaka-insulto naman kasi itong pagmumukha ni Kuya nung mga panahong ginagawa niya itong kabulastugang ginawa niya. Pero gaya nga ng sinabi niya, fiesta, so kailangan nating makiisa. Ito yung mga event na nung mga nagtatrabaho pa ako dyan sa Mall of Asia, lagi ko naririnig sa mga kasama ko, "Uy, naku, fiesta ng San Juan, babasa na naman ako." Ito yung mga kinakabahan sila kasi isa lang yung damit na dala nila, anong mangyayari sa kanila. Pero ganun pala talaga ang nangyayari dito sa San Juan. Kaya lang po, advance na po ang panahon natin. Malaki na po ang malawak na po ang nasasakop ng social media. So wala na po tayong maitatago, mga tama o mali, lahat po yan makikita na ng taong bayan. Mahirap na po tayong makapagtago. So ngayon, etong si Boy Dila nga, nahatulan na dito sa San Juan. Pakinggan po natin.
Na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sira po ang San Juan po. Lahat po ako humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad.
Yan. Iyan ang pinakamabuti at pinakamagandang ginawa ni Kuya. Kasi ang paghingi po ng sorry ay hindi po kabawasan ng pagkalalaki at ng dignidad ng tao. Bagkus, nakakadagdag pa po ito ng confident or confidence. Kasi masasabi ng mga tao na, "Oh, ito si Kuya, marunong tong tumanggap ng pagkakamali, marunong mag-sorry." Minsan po, ang sorry ay katumbas din ng salitang I love you at goodbye. Minsan, napakahirap sabihin, pero madali naman talagang gawin. Ang kalaban lang talaga natin ay yung pride natin. So, congratulations dito kay Kuya. Kahit sa sobrang daming bumatikos sa kanya, sobrang maraming kabulastugan din na bumalik sa kanya na sinabi nilang karma, which is hindi naman talaga dapat. Sorry lang talaga. Alam nyo kasi yung sorry, kahit gaano kasakit ang ginawa nyo, nababawasan ng sakit. Minsan nawawala nga. Ako ganun eh. Kahit sobrang sakit na nang dinanas mo, kasi ikaw yung nagtatanim ng galit, ikaw yung nasasaktan eh. Ikaw yung may tinatago, ikaw yung may hinanakit. Alam nyo kasi yung paghihiganti, kapatid yan ng pagiging inggit. Pinsan yan ng pagiging pikon at kamag-anak yan ng pagiging talo. So, pag may ganyan tayo, talong-talo tayo. Kudos dito kay Kuya kasi pinatunayan niya yung pagiging lalaki niya, humingi siya ng sorry. Dapat lang at sana okay na sa mga tao kasi wala naman po siyang napatay, wala siyang ginawang krimen. Kailangan lang po natin tanggapin lahat para po makapagsimula tayong lahat.
Po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, di ko na rin po maiisip kung ano po, stress na rin po ako. Kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
True. Kahit gaano kasakit ang nagawa ng tao. Kung Diyos nga nakapagpatawad, di ba? Napakaliit lang naman na bagay ang ginawa ni Kuya eh, di ba? Binasa niya lang yung rider. Ang social media lang talaga ang nagpalala ng sitwasyon ni Kuya. Kung walang social media, wala namang ganyan mangyayari. Sanay na ang mga tao sa piyesta ng wata-wata na yan, sa basaan. Pero may mga bagay talaga na dapat hindi ginawa. Marami pa nga, di ba? Maraming nag-viral na video. Si Kuya lang talaga ang napansin. Siya lang ang napagtuunan ng publiko. Marami pa nga, di ba, yung isa rin, yung isang tatay na binasa din, di ba? Meron pa nga silang gamit na bumbero. Madami. Nagkataon lang na si Kuya ang napansin ng taong bayan. In fairness ha, may itsura si Kuya. Kung talagang gagawa rin siguro siya ng social media niya, papatok din siya. Kaya lang, kasi yung start niya is medyo negative. Pero alam naman natin, negative or positive, still publicity pa rin yung nangyari sa kanya. 'Di ba? Parang yung kay Lea Salonga, yung nangyari kay Lea Salonga, oh, vlogger na ngayon. So, di natin masasabi kung ano talagang tadhana ng tao. So, para sa'yo kuya, kapit lang, malalampasan mo rin yan. Ang maganda, tinanggap mong pagkakamali mo, humingi ka ng sorry, hayaan mo na yung mga tao kung anong isipin nila sa'yo, basta tanggap mo sa sarili mo na nagkamali ka. Yun lang, adios.